La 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 la. Mahirap pakainin. Nalulungkot kasi iniwan ng mama. And you? What are you looking at me? Huh? La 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 la. La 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 la. Come here. Иди сюда. Ayaw kumain. Что там, Эмилишки? На. Иди, кушай. Кушай, иди, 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 кушай. Ayaw talaga kumain. Нет, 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 Миша. Миша, нет. Нет, Миша. Ay, Michi, Michi, Michi. La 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 la. No, no, нет. И нет. Ну что, нет, это нет. Миша, Миша, нет. Кушай, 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 иди, кушай. На, кушай, кушай. Emily. Кушай. Nagagalit siya, nagagalit. Кушай, на. Иди, иди, кушай. Пошли, кушай. Amy. Na, hindi mo na alam kung saan ka kakain. Ayaw niya kumain. Hindi siya nag-almusal kaninang umaga. Tapos ngayon, hindi pa din. So, anong gusto mo mangyari? Ha? Anong gusto mo mangyari, ha? Nalulungkot ka ba? Iniwan ka ng nanay at tatay mo? Or, bumaba na naman ang sugar mo? Bumababa ang sugar niya. Umalis siya. Umalis siya. Yan. Yan siya. Oh, di ba? Kasi ayaw niyang kumain. Yan siya, oh. Tumutupas na naman siya. Ano? Anong gusto mo pa ba? Humahalik talaga sila sa labi, pero hindi ko, hanggang ganyan lang sila. Minsan ganun lang.
Tutam, tutam, Adil. Yan, kita mo sila. Tutam, dito lang sila sa gilid ko. Ito yung isa. Ano yung mga dila nila, mainit-init. Hindi sila ano, malinis naman sila kasi mga antay. Yung nanay at tatay nila, yung mga bata na nakipaghalikan sa kanila. Ito, tinitikom ko lang yung bibig ko. Ang pula-pula ng mga dila nila. Alam mo bang mas masasarap pa yung mga kinakain nila, tapos made in Italy pa. Ayun. Kumbaga, masasarap siguro kinakain nila kasi mga dilata, mga sterilizer. Tsaka tingnan nyo to, oh. Yung mga kinakain nila. Mas mahal pa to sa kinakain namin. Yan. Lahat yan, ano, made in Italy. Nyet, nyet.